Kiss ra oy. Nganad pud ka. Bye. <laughs> Ay, buntag na pod. Ang labak ko. Uy! Ah! Baliktad naman ay karong panahon na di. Eh, malalaki na may manglaba bay.
Kaso.
Uy, uy, sana all.
Bilis kaso. Buta na sa akong papag sa akong bana, oy.
Dapat na lang, para di lang bunalan.
Ay, mamunal dahil kinsa may munal.
Hindi ko saba, kaya balik muklan ko.
<laughs> Ana, Jud.
Laba ta.
Ana, Jud.
Manlaba na karon kay ting-init naman.
Ting, ting santol?
No.
Ting santol sa mga babae? <laughs> Oh, damang labas ako ang bana, oy. Ay, akong papa, kusgan kay mong bumba ba?
How na lang.
<laughs>
Awd na lang bisag dili.
Muna ako ang kuan guys, akong papa akong bana, oh. Inana na ilahang trabaho. Ako tigluto, kana sila tiglaba, tighayhay. Wala sila. <laughs>
Manlaba na lang meron may bunal.
Ay, mamunal di ay kinsa may mamunal pa.
Ikaw.
Ay ako. <laughs> Tigdila kay lutuan ang puta maglami. <laughs> Sipat kay pero bugoy gina siya oh. Ang labay sa mga iring.
Punit man akong bato.
<laughs> Ang labay sa mga dagan-dagan. Ano to guys? Good morning. Bye-bye, Dad.
Bye-bye.
Salamat, Dad.
Mukha pa kog kahoy.
Ah, mumugaw kahoy. Kikuwatan, lagi kong kahoy. <laughs> Tigurat kong kahoy sa akong papa. Wala akong papa. Abtik kayo nga kahoy. Salamat, Dade. Love you. Salamat, pa. Love you so much.
Uy, uy, sana
Uh, kuya eh.
Agoy, walay kapoy.
all.
Bawiyon ako, bawiyon.
Boy. <laughs>
<laughs> Machuha, ay.
Macho na.
Kiss yung bayad, kiss.
Macho. Macho mi daan.
Wala siyang bayad, kiss. O ka na sila, kaya mga banin na na. Kisa ni mo, na.
Bayad.
Uy, uy, sana
Bayad niya.
Happy na na sila, happy na.
all.
Gana na sila mga laba.
Bayad bilak ta.
Ina na mga misis.
Bayad niya.
Kisi lang imuhang pap, imuhang mga bana na. Parakdihan kay na sila.
Bayad niya.
Ayo, waya.
Galing ah.
Kisi. Wala na. Kiss ra, oy. Nganad pud ka. Bye. <laughs>